Ayan. Si Nixon.
Okay.
Ang bagal ng usad ng paghuli. Next. Ano to? Fugitive na si Alice Guo. Dapat hulihin na bago tumakas at magtago. Alam mo, ano ang pangalan niya? Ano pangalan niya?
Si Nixon Caparas.
Nixon. Alam mo, kahit gustuhin nating hulihin yan, hanggat walang warrant of arrest.
Oo.
Kasi nandun pa lang po siya sa ombudsman yung kaso.
Eh, paano nga, Attorney Claire, kung umalis nga?
Wala tayong magagawa.
Hello. Hold papasok yung hold
Pag tumakas siya, naiwan niya lahat yung lupa niya dito.
Ano paano yung hold departure? Hindi.
Hindi yung ano, yung watchlist.
Oo.
Hindi, watchlist lang yan, pero hindi nila mapipigil. You know what? Kasi in general, mga kayubi, meron tayong freedom of movement.
Nako.
Hindi ka pwedeng hadlangan unless meron kang hold departure order na inisyu ng court.
Oo.
Okay? Ang ombudsman ngayon, as of now, katulad noon, na-interview namin kahapon si Dr.
Mm.
Winston Casio, eh, hindi pa nga ito, parang hindi pa umaakyat sa preliminary investigation.
Nako.
Parang hindi ko alam kung may hearing na nakaschedule.
Oo.
So, under pa yan hanggang sa mag-issue at ma-recommend ang ma-file to sa court. At doon pa lang.
So, nandun yung senaryo na pwede, posibilidad.
Kasi that's due process. We cannot just cut the process.
Nako po. Eh, sa bagal doon ng paghuli, sabi ni Sir Nixon nga, ayun, next breaking news.
Hindi pwedeng hulihin pa eh. It will be a violation of her constitutional rights.
Ah.
Hindi pwede basta unless yung tao is caught in the act doing the crime.
Oo.
Hindi eh.
Oo. Pero sana naman harapin ni, ano,
Alam mo, kung ako,
ni Alice, Mayor, ano.
mga kayubi, huwag kayo magagalit sa opinion ko, ha?
Ay, sarili mo yung opinion, Attorney Claire.
Hindi, kasi sabi ko sa kanya, yung conspiracy kasi, it's difficult to prove.
Go ahead. Oh. Mm. Ah, pag ano, nag-usap.
Okay, sabihin ko man. Hindi ako nag-aano, devil's advocate dito mga kayubi. Ako yung nag-iisip lang as lawyer. Ha?
Oo.
Okay. Kung yung human trafficking, ang pag-uusapan natin, sinabi ko noon, pwede siya makonsider na kasabwat kasi naging lax siya sa trabaho niya.
Mm. Oo.
Diba? Pero, pag inisipan mo mabuti, kung ako ang tatayong lawyer, kasi ako sabi ko, dapat talaga, di ba?
Mm.
Kasi naging lax siya.
Mm.
So, marang may implied conspiracy.
Mm. Mhm.
Pero hindi kasi yan basta-basta tatayo sa court.
Ah, nasasabihin mo, oo.
Okay, mga kayubi, aralin natin, analyze natin. Dapat mas mahaba pa. Dapat ito pala inumpisahan ko na topic.
Oh.
Human trafficking, dapat nandiyan yung elements.
Okay.
Kaya sabi ko, kung may tatayong lawyer, kaya okay yung lawyer so far, kahit sabihin natin na yung kanyang thumbprint, Pag pinag-usapan natin yung fingerprint na Chinese siya.
Mm. Mm, mm.
Chinese siya. Hindi kasi siya yung importanteng patunayan sa human trafficking.
Ay, gano'n, attorney.
Diba? Ano ba elemento siya may human trafficking? Eh, gumawa ka ng action para gumawa ka ng mga tao, dali mo sa isang lugar, forced labor.
Mm, mm.
Ang gano'n, di ba?
Mm, mm.
So, hindi yung citizenship dito, hindi siya element.
Ah, okey.
Hindi siya element, ha? Kasi minsan nandadala tayo ng damdamin natin, ay, Chinese ka, Chinese ka, di ba?
Oo, oo. Pero hindi pala siya ano 'no, elemento.
Hindi siya elemento. Pero, elemento siya para ma-forfeit yung lahat ng properties nila.
Sa properties, Attorney Claire, oo.
Properties. So, ngayon, paano kung mapoprove na in conspiracy siya? So, dapat matibay yun. Hindi pwedeng haka-haka yun.
Ah. Oo, oo.
Okay? Hindi, kung negligent man siya as mayor, tinulugan niya, tulog siya sa batas, <laughs> tinulugan niya, masasabi ba natin siyang kasabwat sa human trafficking?
Mm. Mm, ayan. Oo. Oo, yun, oh. Oh, masabi nga ba, attorney?
Oh, di ba? Hanggat wala kang konkreto at sinasabi mo lang, hindi ka kasi umaksyon. Hindi mo man lang tinignan yung loob
Mm, mm.
ng lugar.
Mm.
Hindi siya parte ng elemento ng, kasi hindi siya parte ng elemento ng human trafficking. 'Di ba? Hindi siya ganun kalakas. Dapat may konkretong ebidensya to prove na talagang kasabwat ka. Okay, kasabwat ka ba?
Ah.
Eh, nakasama ko lang po sila sa Baofu. 'Di ba? The problem is, Baofu, yung mga tao naman dito, shareholder, parang hindi sila yung shareholder dun sa Junior One eh.
Hmm. Oo, tama, attorney.
Unless mapuprove mo, syempre ano yung mga communication nito?
Hmm.
Eh, hindi, mahirap eh.
Ayun.
So kung naging negligent ka as mayor, o di admin case ka lang.
Oo, oo.
Administrative case ka lang.
Ah, which is puwedeng masuspinde, ayun.
Suspende. Diba? So dapat i-prove nila ano talaga yung connection. Kasi yung naiimbestigahan nila Senator Risa ngayon, it's more on her identity.
Oo.
Kung Chinese ba, Filipino.
Oo. Oo, oo.
Hindi siya masyadong connected sa human trafficking. So dapat ang PAOCC hindi mag-rely lang sa, Chinese ka.
Trafficking.
Nag-ano ka, Baofu ka, pinaupa mo to, kasabwat ka.
Hindi gano'n kadali yun, Attorney Claire.
Hindi pwede. Eh, umupa lang sa akin yan eh. Umupa lang sa akin yan.
Oo.
Malay ko ba? Oo, hindi mo tinignan eh.
Mm.
O negligent lang ako.
Ah, yun pa sinasabi ni Mayor na, eh, ba't mayor ka eh?
Mayor ka, pero negligent ka.
Eh, ba't
Siguro tumanggap ka.
Oo.
Eh, prove mo.
Oo.
Kaya nga, nagtanong sa akin kahapon kung tatanggapin ko ba kung ganito. Kahit sabi ko, kahit hindi ko tanggapin, partner.
Mm.
Kung pwedeng ito yung lumabas na depensa mo, Diba? Kasi hindi mo naman porket, eh, sige, nagkamali sila.
Mm.
Nag-falsify yung tatay nito sa birth certificate.
Oo, oo.
Pero hindi siya connected sa human trafficking.
Oh, malayo elemento.
Pero sabi ko, malaki ang impact niya na ma-forfeit yung mga lupa nila.
Property naman, Attorney Claire. Doon lang.
Diba? Alam mo mga kayubi, ganyan dapat yung mga lawyer talaga.
Oo. Hirap pala, no, Attorney Claire, no?
Ganyan.
Patunayan mo yun, ano?
Oo, kaya minsan nata-technical, kahit alam na natin na parang, uy, kasabwat ka, kasabwat ka, pero unless you can prove the elements of the crime,
Mm.
wala yun.
Oo. So, pag wala kang katibayan, wala ka palang alam, manahimik ka.
Oo.
<laughs> Attorney Claire.
Kaya nga, laki ako sa farm, hindi ko alam. Eh, sabi niya, di ba? Eh, nabigyan po sila ng ano eh. Nabigyan po sila ng PAGCOR.
Oo.
Kung tutusin nga, di ba? PAGCOR nga, dapat isama dito. Pero hindi. Taga-issue lang sila ng ano eh.
Oo. Isa pa yun, no, Attorney Claire. Nako.
Parang ganun din. Kami din, taga-issue lang kami ng business permit.
Oo, oo.
O di ba parang PAGCOR din? O ano pinagkaiba ni Mayor sa pinuno ng PAGCOR?
Mm.
Di ba kung isipin mo, yun po yung batas natin.
Pareho.
Hindi pwede na, eh galit kami sa'yo eh, kasi ganyan ka, nandaya ka ng birth certificate.
Oo.
Eh, hindi siya connected sa human trafficking.
Oo. Ayan, malinaw po, Attorney Claire. Oo. Ayan, sabi ni, ang hirap nito, Kwachua, simula nang mawala ng parusang bitido sa ating bansa. Ayun, nagkaloko-loko na daw. Ayan, sabi niya.
Actually, sino sabi?
Ang hirap i-pronounce eh. Kwachua.
<laughs> Basta ikaw na yan.
Ayun, <laughs> Attorney Claire. Mga menor de edad daw.
De, okay, ganito. Mga kayubi, ako yung matagal na nagpa-practice.
Oo.
Gustuhin ko man ang death penalty. Hindi nyo kasi pa, yung hindi expose
Mm-mm.
sa ginagawa namin trabaho. Kasi trial ako eh. Siguro iba-ibang klase kasing lawyer.
Mm-mm.
Ako trial. So expose ako.
Mm-hmm.
Expose ako sa police, expose ako sa judge, expose ako dyan. Yung ibang lawyer, company. Diba? So, hindi sila exposed dun sa ang nangyayari minsan.
Oo, attorney.
Eh ako, ang dami ko na naano sa police eh. Ang nangyari dyan.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, mahirap po hanggat hindi malinis yung justice system natin.
Yun lang.
Ha? Umpisa na natin sa mga manghuhuli, yung mga mag-i-implement.
Mm-mm.
Police, fiscal, judge, sa lahat na.
Oo.
Diba? Hanggat hindi nalilinis asing malinis, mahirap mag-death penalty.
Ah, oo, oo.
Kasi, may mga pagkakataon, mga kayubi, siyempre death penalty ka. Ito ha.
Mm, mm-mm.
Pwede kang plantahan ng droga. Anong gagawin mo? Ayaw mong death penalty eh. Wala ka namang ibang ebidensya.
Mm-mm.
Naplantahan ka eh.
Mm-mm.
Diba? Kayo lang nandun dun eh.
Paano mo ipagtatanggol sarili mo?
Yun nga, attorney.
Kung hindi ka nagbigay ng ganito,
Wala.
so, it's either mapipilitan ka magganito pa, hindi ka ma-death penalty. Or ma-death penalize, magkaroon ng death penalty, yung isang tao na wala palang kasalanan.
Na nangyayari, Attorney Claire, hindi ba posibilidad?
So, yun, ako kasi gusto ko dati death penalty.
Mm.
So, na-expose ako dito, maraming pwedeng makasuhan dahil planta. Huwag na tayo lumayo.
Mm.
Pangulong Duterte, ulitin ko ulit.
Mhm.
Fiscal pa lang siya. He admitted. Nagpaplanta sila ng ebidensya. At natutunan niya yan during fiscal time siya. Oh, gusto niyo death penalty?
Naku.
Fiscal, nagpaplanta ng ebidensya, gumagawa ng intriga.
Mm.
Di ba? Kung ikaw yung biktima nun.
Mm.
Alam nila, ha? Sabi nila, alam nila at that time walang kasalanan to. Pero gagawa sila ng intriga.
Naku.
Nakakatakot siya.
Oo, talagang justice system, Attorney Claire, no?
Hindi sa akin galing yun, ha?
Oo, oo.
Admission yun ni dating Pangulong Duterte. So, di ba nakakatakot?
Mm.
Pero pag malakas ka, ayan na, pag malakas ka, may kasalanan ka na, ano naman ang admission ni Pastor Quiboloy? Nilalakad ni Pangulong Duterte. Pinupuntahan ang dapat puntahan para maayos. May kasalanan ka na, ligtas ka. Wala kang kasalanan, wala kang pera, death penalty ka.
Oo.
Tama ba?
Yun ang justice sa atin.
Nakakatakot yun.
Oo.
Kaya okay na sa akin yung life imprisonment. At least, pwede pa siyang ma-absolute pardon.
Oo, pag ano no, gumawa ng kabutihan, oo.
Buhay ka pa, may chance ka pa. Pero syempre, ito naman.
Mm.
Okay din naman may death penalty kung alam mo siya na rapist, ganyan.
Oo.
Pero, tingin ko dapat yun talagang may ebidensya na kuha ng sa body cam,
Oo, attorney. Talagang matibay yung ebidensya.
camera.
Oo, oo.
Tingin ko dapat gano'n. May condition na gano'n.
Mm, mm, mm.
Without that, bintang lang, mahirap yun. Mahirap yun.
Ah, kaya attorney, mas pabor sa'yo kung life imprisonment.
Tingin ko pag heinous crime at very clear talaga, sabi ko, nakuna ng camera at hindi splice ha, mga kayubi ha.
Mm.
Nakunan sa CCTV talaga. Eh, pwede na yun. Pwede na ako mag-death penalty dun.
Ayun.
Kasi wala nang kaduda-duda yun eh.
Oo.
Mm-mm.
Yun lang, Attorney Claire. Sabi ni Nixon Caparas, may nasabi daw si Attorney Leila de Lima na pwede ang warrantless arrest.
Ay!
May nasabi siya kanina.
Kanino? Kay Guo?
Paki-explain daw at Attorney Claire, bakit niya nasabi yon?
Dito.
Patong-patong na reklamang posibleng kaharapin ni Mayor Guo dahil sa mga kasinungalingan, kabilang na riyan ang identity theft. Mungkahi ni dating Justice Secretary Leila de Lima, ipaaresto na ng Bureau of Immigration si Mayor Guo kahit walang arrest warrant dahil anya ito sa seryosong mga paglabag sa visa condition. Pwede rin daw ikulong si Guo sa immigration facility. Wala pa namang komento rito ang Immigration Bureau.
Identity theft? Ibinibintang kay Mayor Alice Guo? Pero umamin ang PAOCC at ibang mga senador na itong pangalawang Alice Leal Guo na may record sa NBI ay hindi pa nakikita at hindi pa nga doon natatagpuan doon sa nasabing address. So paano natin masasabi na si Mayor Alice Guo ay nag-commit ng identity theft kung yung pangalawang Alice Guo ay hindi pa nalalaman kung totoo o hindi? Umamin din naman ng PSA na ang birth certificate lamang ni Mayor Alice Guo ang lumalabas sa kanilang records at wala ang record ng pangalawang Alice Leal Guo. Warrantless arrest? Pero paano natin masasabi na si Alice Guo mismo ang nag-commit ng violation ng immigration laws? Maliwanag din sa sinasabi ng mga senador na 13 years old daw itong Guo Huaping na nagkaroon ng visa papunta sa Pilipinas. So kung 13 years old siya, minor de edad siya. So definitely, hindi niya naman magagawang mameke ng mga dokumentong ito. Merong gumawa niyan para doon sa sinasabi nating Guo Huaping na idinideny naman ng mga abogado ni Alice Guo na ito nga ay kanyang dokumento. So, kung siya ay 13 years old noon pa, hindi natin masasabing nag-commit siya o nagko-commit ng violation ng immigration laws para ma-justify ang warrantless arrest ngayon. Pero of course, patutunayan pa nila na itong Guo Huaping at itong si Alice Guo ay iisa. Although of course, meron na sinasabing pareho ng fingerprints. Pero sa korte pa rin ito idudulog. Hindi tayo maaaring basta-basta ito husgahan. Bakit? Dahil ayon sa mga abogado ni Alice Guo, hindi kanya yung fingerprint na yon at hindi siya yung Guo Huaping. So, korte na magde-decide yan kung sino ba talaga ang nagsasabi ng katotohanan. Pero hanggat hindi pa nagkakaroon ng cancellation ng birth certificate at hindi pa napapatunayan na yung kanyang birth certificate na nasa record ng PSA ay illegal na nagawa, nananatiling Filipino citizen itong si Alice Guo. Nananatiling valid at legal ang kanyang birth certificate. Kaya kinakailangan na umaksyon na agad ang gobyerno, especially ang Office of the Solicitor General, para mapakansela agad itong sinasabi nilang falsified birth certificate ni Alice Guo. At dahil sa ngayon ang records ay Filipino pa si Alice Guo, paano natin masasabing nag-violate siya ng immigration laws? Kaya katulad ng sinabi natin, mukhang hindi mai-implement itong sinasabing warrantless arrest laban kay Mayor Guo.
Ang warrantless. Pwede daw, Attorney Claire.
Alam mo, tatlong sitwasyon lang po ang warrantless arrest. Una, caught in the act. Pangalawa, there's a belief na yung taong to gumawa. Pag caught in the act, alam mo na eh.
Nakita mo.
Halimbawa ako, ano lang ako, citizen. Nakita kita, tumatakbo ka.
Ayan.
Magnanakaw! Magnanakaw! Yung bag ko kinuha.
Oo.
Tapos nakita ko tumatakbo.
Oo. Oo.
Dala yung bag mo.
Mm.
Oh, may dalang bag.
Mm.
Hinahabol mo. Hindi ko naman nakita.
Mm.
Hindi ko naman siya caught in the act. Hindi ko siya caught in the act.
Oo, attorney.
Ay, pwede kong, ano yun, hulihin. Kasi may belief ako na talagang nangyari siya.
Hmm. Okey.
Na hinahabol pa siya. Yung pangatlo, kapag ikaw ay fugitive or tumatakas sa bilanggo.
Hmm. Oh, 'yan 'pag tumakas, attorney
Ay, kahit walang warrant of arrest, pwede mong hulihin. Warrantless arrest. Tatlo lang yun. So, saan papasok si Guo doon?
Ah. Oh, oo, oo.
Paano warrantless arrest?
Oo.
Parang wala siya papasukan doon sa tatlo exception.
Ah, okey, oo.
Diba? Mm.
Yun lang, mm. Sige.
Yun. Nandiyan si Engineer Dax.
Oo nga.
Oo.
Ayun.
So, hindi ko nadinig yung kay Senator Leila. Pero baka kasi ibang context.
Oo, oo.
Hindi ko alam.
Okey.
Oo. Ay, ano sabi ni Enemy Downfall? Caught in the act at kaya mo hulihin? At kaya mo. Ah, ito naman sabi ko, kahit naman citizen ka eh. Basta nakita mo caught in the act, pwede mo hulihin.
Mm.
Citizen's arrest.
Ah, oo. Pero minsan nakakatakot din, Attorney Claire.
Oy naman, madamay ka. Di ba minsan sabi mo, no, siya yung nasaksak ko, no.
<laughs> Inaawat inaawat mo lang, nagtanggol ka, ikaw pa yung napahamak.
Nagtanggol lang. Pero tingin ko, mga kayubi, mukhang gagawin ko yan.
Oh, gano'n talaga, attorney?
Kasi ano, ito na-experience ko to ah.
Oh.
Kotse, drive ako. Meron siguro. Una, ito yung sasakyan ko. Manila to, nangyayari pa to mga kayubi ah. Sa may bandang malapit sa may,
Ang lakas ng loob ni attorney, oh.
ang tawag doon? Yung museum.
National Museum.
Manila, oh, ma.
Oh.
So, kotse, may isang taxi. Tapos meron siyang truck na may bigas.
Oo.
Pangatlo, ako. Nakita ko kasi may umakyat. May umakyat na mga, tas kinukuha, binubutas yung bigas.
Ah. Oh, yun.
Yung sako pala.
Mm, mm.
So, di binusinahan ko.
Hmm.
Pagkabusina ko, baba sila. Hindi nila alam kung ako yun, di ba?
Mm.
Tapos umakyat ulit.
Ah.
Binusinahan ko ulit.
No. <chuckles>
Hinanap nila. Kung sino yung bumubusina. Siyempre, tahimik na ako, di ba? Pero may ano ko, may tendency makialam ako pag gano'n. Tapos pag may time nga na ano, nanghabol kami ng ano, nagnakaw ng salamin.
Ah.
Alam na check yun.
Oo, talaga, attorney, tapos?
<laughs> Oo, nahawakan ko yung nanguha nung ano, salamin.
Hmm.
Hawakan ko dito. Yan ang pawis siya eh. Wala siyang damit.
Oo.
Hindi mo siya hawak ko dito. O, nabitawan niya yung isang salamin. Pero yung isang salamin, nakuha niya ng una.
Sana
Ano palang tawag dun yung sa side mirror?
all malakas yung loob katulad mo, Attorney Claire, 'no?
Hindi, siguro malakas pa lang yung loob ko noon kasi wala pa akong anak.
<laughs>
Diba pag may anak ka na? <laughs>
Minsan, "Ay, wag ka makikialam diyan. Psst, mamaya mapahamak ka diyan." 'Di ba, may mga gano'n, eh, 'no?
Oo, ay, mga kayube.
Oo.
Ito na naman, napagkwentuhan na naman ng buhay-buhay.
Oo. Oo nga, attorney.
<laughs> Oo.
Ayan, okey. So, 'yan, Attorney Claire.
So, paano?
Mm.
Happy weekend, partner.
At marami pang bumabati pa rin sa'yo ng Happy birthday, ayun.
Thank you po.
Okay. So maraming salamat po. Ayan, at sa ngalan po ni Radyoman, Rod Marcelino, pansamantala po, Radyoman Jenny Pahilanga.
Ayan, hanggang sa Lunes magkarinigan tayo.
Lunes.
Ako ba sa Tony Claire Castro, nagpapaalala, magtulugan ang inyong karapatan.
Hanggang sa Lunes.